Pinabulaanan ng aktres na si Kate Valdez ang mga chikang nabuntis na umano siya ng boyfriend na si Fumiya Sankai. Ito ay matapos mag-post ang dalawa sa kanilang joint TikTok account ng isang video na makikitang nag-e-enjoy sila sa kantang Love Rock kasama ang kanilang pet dog. Hindi nakikita ang buong katawan ng aktres, pero may netizen na nagsabing, buntis siya halata. Naging agaw pansin ito sa aktres kaya sinagot niya ang nagkomento at para linawin na rin ang kumakalat na fake news. Last year pa yan ah. Kaloka kayo, reply ni Kate. Aniya pa, edi bulok na yung bata sa tiyan ko, mga buang kayo with laughing emoji. Nauna na ring sinabi ng aktres na sila ay nasa semi-long distance relationship dahil si Fumiya ay nakatira pa rin sa Japan at umuuwi lang dito sa Pilipinas isang beses sa isang buwan. Maaalalang nagsimula ang kanilang romantic rumors noong twenty twenty-four matapos silang mamasyal sa Hong Kong Disneyland upang ipagdiwang ang kaarawan ng dalaga.